Aso humingi ng tulong sa pulis na parang si Lassie. Isang aso sa Massachusetts ang lumigtas sa isa pang aso na nalaglag sa malamig na kulungan. Si Jock, isang Scottish Terrier, ay nakikipaglaro kay Annibell nang biglang may nangyari. Dumating ang mga pulis at ambulansya sa kanilang bahay para dalhin ang amo nila sa ospital. Dahil di nila maintindihan kung bakit kinuha ang amo, tumakbo ang dalawang aso sa gubat. Pero madulas ang daan at hindi mabilis kumilos si Annibell. Nalaglag siya mula sa taas na 30 feet. Natrap siya sa ilalim ng malayelong bangin. Mabilis na kumilos si Jock at ito ay humanap ng tulong. Isang pulis ang kinahulan ng aso para tumigil at tulungan siya. Buti na lang at nagkaintindihan si Jock at ang pulis kaya pumunta sila kung saan nakulong si Annibell. Ang pulis na si Chris Bisceglia ay tumawag ng emergency at ng bumbero para humiram ng mahabang hagdan. Naligtas nila si Annibell mula sa malamig na bangin. Ibinahagi ng police department ang istorya ni Jock sa Facebook at sinabi na anumang aso sa tamang kalagayan ay maaaring maging lassie. Makakatulong kaya si Lassie kung may snow? Kung hindi, panalo si Jock.